So ayan mga kaprobinsyano, oh, dito yung tamang posisyon ko dahil malapit tayo sa ano, hindi naman tayo maano dito dahil hindi naman gaanong kalakasan yung ilog sapa. So ayan mga kaprobinsyano, dahil sa matinding ulan, ganito ang sitwasyon sa ilog sapa. Dahil pala nag-iba ang kulay ng karagatan dahil dito sa nag-ibang kulay sa ilog sapa. Ah, pangalawa to sa ilog sapa na nakunan natin ng video nung una. Yung may tulay na bakal. So dito naman walang tulay na bakal. Nasa mataas pa. Hindi na natin makita. Tingnan mo, kaya pala malabo ang karagatan dahil dito sa dalawang ilog sapa na nag-iba ang kulay. Naku, pagka ganito palagi, mahirap. <clears throat> Mahirap. Kasi lumalabo yung karagatan, nawawala din pala ang mga isda. Nawawala. So, apektado pati mga kabuhayan sa karagatan dahil dito sa ilog sapa na nag-ibang kulay dahil sa malakas na ulan. Tingnan mo yung kabundukan namin, hindi na makikita yung bundok namin sa taas. Sa matinding ulan, ganito ang resulta. Apektado pati signal namin. Kasi hindi lang sa maulan, may pabugsong hangin rin. Pati mga niyog, mga ano, ay naaanod sa sapa. Buti ganito lang, hindi gaanong malakas. Pero pagka tuloy-tuloy pa rin, yun na, magkaroon na talaga ng matinding baha. Huwag naman sana. Yung nangyari sa naka, nakaraang mga taon na dito ako nakatira, pati yung tulay nasisira. Pati yung tulay nasisira. Ngayon hindi na kasi under uh, matinding ano na, maganda na yung pag-construct sa tulay. Kaya pala nagka labo ang karagatan.
Dahil dito. Grabe oh. Talagang nag-iba na yung kulay ang dagat. Talagang nag-ibang kulay, lumalabo na, kulay brown na. Dahil kasi dito sa ano, sa ilog sapa, sa kabilang ilog sapa, so ganito na. So dahil nag-iba yung kulay ng dagat sa karagatan, dahil pala dito sa nag-ibang kulay ng ilog sapa, doon sa pinaka bukid, sa pinakamataas ay halimbawa ang ganito, yung nagka-landslide yung mga lupa doon, nag-iiba ang kulay, kaya dito bumabagsak yung kulay ng ilog sapa papunta naman doon sa karagatan, kaya ganun. Tingnan mo naman ang paligid, pati yung ano, yung mga buhangin, nagkapareho ng kulay ng ano. So yan mga kaprobinsyano, mula doon sa karagatan bumabagsak yung ilog sapa na kulay brown na, yellowish, kulay brown na talaga, ay papunta tayo doon sa pinakataas. Dahil sa halimbawa ganun, magka ano na, landslide na yung ano, magka-crack na yung lupa, bumabagsak hanggang sa ianod ng daloy ng ilog sapa. Itong ilog sapa ay pangalawang ilog sapa to. Mula doon sa kabila, eh, dito naman tayo sa yung unang video doon sa isang sapa yun. So dito tayo.
Kaya bakit nagkaroon ng kalabuan ng karagatan? Dahil naman kasi dito sa Ilog Sapa, na doon sa pinaka tuktok sa bundok ay may nagbabanlas o nag landslide na mga lupa. Kaya yun, nagkaroon na, na ng kalabuan ng Ilog Sapa. So dito pala ay makikita natin yung ito, ito yung nako, talagang matindi to. Pag lalong lumalakas yung ulan, siguro ito, yan o, tingnan mo yung paligid mga kaprobinsyano. Pag yan lalong lumalakas yung ulan, ay dito, ito tumatambak na tong mga buhangin ito. Ito ay nagmumula doon sa ibabaw, sa taas. Kaya mula dito sa kinatatayuan ko, ay ito ay tambak mula doon sa kataas-taasan. So ito na tayo mga kaprobinsyano. Ito yung pinaka, ano, mula doon sa pinakataas. Kaya pala nag-iiba yung karagatan dahil dito sa Ilog Sapa na nag-iiba ng kulay. Tingnan mo yung karagatan, no? Yan, nag-iiba na. Ayan. Hanggang doon yan sa pinaka, hanggang sa maabot ng kalabuan ng ano, dagat. Abot yan. So apektado ang karagatan. Mga isda, mawawala yung isda dahil malabo. Malalason kung anong may anod sa Ilog Sapa. Yan ang kaanuhan sa apektado. Apektado sa ano, pagkalabo ng Ilog Sapa. So ingat-ingat lang tayo sa mga katulad na mga area nito. Kailangan mag-ingat-ingat dahil kami rin dito ay sa mga veterano na sanay na sa ganitong sitwasyon pag ganitong mga season. Hmm. Yung banda doon na ano na yung ano mga uh, damo. O, bumabagsak na dahil na ano, nahatak na sa ano, sa daloy ng Ilog Sapa. Nahahati, oh. Doon sa kabila.
Papunta doon naman ayun, no? Naku, talagang matindi to. Pag lalong lumakas yung ano, matindi. Matinding ano to. Sana hindi na tutuloy-tuloy. Sana tumigil na yung paglakas ng ulan kasi malaking uh, epekto sa kabuhayan ng mga tao dito. Yan oh, lumalabo na yung karagatan. Dahil pala dito sa ilog sapa, ang lakas ng daloy na nag-iba ang kulay. So isa, pangalawa pa to, pa pangalawang ilog sapa to, kaya nag-abot yung dalawang sapa na ganito ang kulay. So ang resulta ay ganyan na, ganyan, no. Nako. Talagang mahirap anuhan to talaga. Pray for us, for kuan, for ano na tumigil ka na ulan, tumigil ka na amihan. Grabe, no. So, swerte kayo na hindi kayo, hindi ganito yung sitwasyon yung yung area nyo. Kasi kami dito talagang hirap yung sitwasyon pagka malakas ang ulan. Ganito daw ang ano, uh, season ng amihan. So yun lang mga kaprobinsyano. Yun lang ang update ko. So sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe Joegas T V channel. At kung nagustuhan mo ang video ko, like mo at mag-comments ka at i-share mo kung para makita rin sa iba. So yun na mga kaprobinsyano. Bye-bye!